naga threesome me sa akong mga amo. Maayong adlaw ka DJ Sam o sa imuha mga suking viewers online. Usapod ko sa imong tigpaminaw, mintras nga nag-a-drive ko. Pampawala ba sa akong duka? Itago na lang di ay ko sa pangalang Jem. Ang akong kaagi, 2016 na pani, unang nahitabo. Nagsugod ni, dihang nanatbaho ko isip driver sa trucking. Around Pampanga, di Sam. Taga-visayas ko. O gang ako ang istorya, may tungod kini sa asawa sa akong amo. Ambot ba o mutuo ba mo? Nga na ang ingon ani nga mahitabo sa tinuod nga kinabuhi. Gipasulod man gud ko DJ Sam sa akong amigo isip usa ka truck driver. Gulang na ang akong amo nga lalaki. Samtang iyang asawa nga si ma'am, kaedad lang nako. Na Kadong year 2016 na ako sa 28 ang akong pangidaron, samtang siya 29. Chubby si ma'am. Makaingon yun ka nga, lamion ka siya. Ah? Huh? Di siya isa, madali ragyod ni nga nagkasinabot ni sir kay lagi, wa wow, man ko'y bisyo, Wa ko ga inom, wa pud panigarilyo. Nakapokus lang yun ko DJ Sam sa akong pamilya. Minyo naman ko. Doon na pud duha ka mga anak DJ Sam. Bataanon pa ko na minyo DJ Sam. Pag sa tinuod lang, malipayon ba ya ang among panag-uban hangtod karon. Tungod kay wa man masayod ang akong asawa sa sikretong mga panghitabo sa akong kinabuhi. DJ Sam, ako ang pirmi kauban ni Sir kung doon na sila'y lakaw sa iyahang kabit. Babaero kayo nga akong amo nga lalaki DJ Sam. Sa edad niya nga 60 plus, grabe ang iyahang mga babay. Sa tinuod lang no DJ Sam, doon ako'y pagnanasa po sa iyang asawa, ang akong amo nga babay. Sa ako nanggikaingon, gwapa siya, unyat siya bihon. Kumpara ni mo sa sud ano? Humba gid si ma'am. Why bukog ikalabay? Usa ka ni anak DJ Sam. Nagtagbo mi ni ma'am sa CR. Kay CR man god, bulag sa ilang panimalay. Ingon siya nako DJ Sam nga asa mo permi ni sir ni mo nagaadto. DJ Sam wa gid ko katingog kay ang akong ginalantaw ang sulog man ni ma'am nga perti ka sexy. Kanang pantulog bitaw DJ Sam tapos wa pagid siya'y bra. Milabay ang pipila kasimana DJ Sam di ang niuli miniser. Kalag-kalag ka to, ugna ako sa garahe na tuwog DJ Sam. Wa ako mga kauban ni nga time kay nanguli man sila kay kalag-kalag lagi. Ako ragyan ang taga Visayas DJ Sam. Maong lisod kaayo ayaw mag Maong dito na lang ko sa garahian sa truck na tulog. DJ Sam, October 31, kadto sa gabi. Nakadawat ko og text, dikan sa akong amo nga lalaki. Ingon pa siya, Jem, kaligo, kay naatay adtuan. Siyempre, ga-expect ko DJ Sam, nga mo adto na pudmi sa iyang kabit. Mga around 11 p.m. DJ Sam, gitext na ako si Sir. Ako siyang giingnan nga Sir, basin og makatulog ko, pukawar ako kay naara ko sa track. Di jay mga 1am na nanawag si sir na Pasudlon daw ko niya sa kwarto nila. Tulog na daw ang mga bata og yaya. Abli lang daw ang pinto, di jay sam. Wag yun ko'y kalibutan nga nagsabot na di ay sila ni ma'am nga pagbigyan po niya si ma'am. Na kay nakahibaw ba akong among babae, di sam, sa binuhata ni sir. Nga daghan siya kabit. Pagsud na ako sa kwarto, si Ma'am Gapungko sa ilang table. Ga shot wine, DJ Sam. Di na ako explain o unsa nga akong himuon. Ni anak pa si sir na ako, DJ Sam, nga mo join daw ko sa ilaha og tagay. Ah? DJ Sam, kay baw mo, galantaw gilin taon ko ni ma'am nga halos di na maputol ang akong laway. Gapantulog lang siya og nipis, DJ Sam. Oh. Bisan dili pa mitapad, masimutan gyud nako ang iyang kahumot. Tungod kay nangalim yon sa tibuok kwarto. Tungod ni Ato DJ Sam nagpakiluoy pa ko ni Sir. Giingnan nako siya nga Sir, maluoy ka. Basin patibong ra ni Basin imuha kong patyon. Or di kaha himu himuan kon mong istorya nga gi-rape nako si Ma'am. DJ Sam sa way pagduha-duha, giduol ko ni Ma'am. Ug siya na mao ning una o first move sam tanggalan tau si Sir sa amua. Ingon pa siya DJ Sam, Jim, enjoy lang nimo ang time. DJ Sam, gitagaan pa ko ni Sir o pampagahi o pampabaskog. Para daw matagbaw daw na ako si Ma'am. Nagsagol yun ang akong kahadlok o kakulba o excitement at ni Time. Laliman kag hinungdan nga sige kong palpal sa CR o ginapalpala nako ako ang iyang panty ako na yung matilawan sa karon. DJ Sam, grabe po na'y muda og sexy ma'am. Una na kong kurambos ni ma'am, galantaw ra si sir. Pero ikaduha ni Joy na siya sa amua. Abi gani na ako og sa porn videos na na ako makita tong pangitabua. Ah. Pero in real life, nahitabu gyo ay. Nakita gyo ni sir o giyonsa na ako pagmukbang ang iyahang asawa DJ Sam. Mautong naka-appeal yun tawon siya sa second round. Tanang posisyon, DJ Sam. Gibuhat na mo o gigamit na mo ni Sir. Pagkahuman sa second round, abi na humana. Pero gipugnan ko ni Ma'am DJ Sam. O ingon pa siya, usab pa ko nami. Oh, no. Tinood yun ay DJ Sam nga grabe yun kahanas ni Ma'am pag abot sa sex. Sa bagay, gitagaan mamput ko ni Sir o pampaligon sa resistensya para sa kurambusanay. Nakaupat gidin taon mi ni atong gabi una di Sam. isam. nagpasalamat si ma'am kay nakabot daw niya ang giingon nga climax. Pili wow. daw parihas ni sir nga pagkahuman og isa ka round, human na. Wa na. You're... DJ Sam 2016 hangtod 2022 to namong gibuhat ni ma'am. Pag-abot sa pandemic, niuli na ko sa Visayas. Niuli na ko sa akong pamilya apan karon ginabagabag yapon ko DJ Sam. Mura bitag makonsensya ko magtanaw sa akong asawa. Malipayon siya, pero wa siya'y idea sa akong sala sa iyaha.